Pagpalain tayo ng Diyos. Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating pong mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 6, talata 35, 39 hanggang 45, ay muli tayong tinatanong ng ating Panginoon katulad ng kanyang pagtatanong sa kanyang mga alagad. Una, kung maaari bang akayin ng bulag ang kapwa bulag? No? Ito po isang tanong na sana makapagpaisip sa atin. No? Kamusta ba ako bilang gabay ng aking kapwa? Hindi natin maaaring sabihin, ano pakialam ko sa kapwa ko? No? Sapagkat yun po yung bukambibig ni Cain. No? Am I my brother's keeper? No? Sa ating buhay, lahat tayo may pananagutan sa isa't isa. No? Sabi nga ng isang sikat na awit ni Padre Hontiveros, no? Sinabi pa ni Jesus na walang alagad na higit sa kanyang guro. No? Kasi minsan, may mga tao na may konti lang alam, akala nila alam na nila lahat. No? Nawawala po yung tinatawag na paglingon sa pinanggalingan. At nandiyan nakikita natin kung minsan yung mga tao na para bang walang pakundangan, no? Walang konsiderasyon, no? Sa mga itinuturo sa kanila ng mga guro sa paaralan, ng kanilang mga magulang, ng ating Panginoong Jesus sa banal na misa, no? Pangatlong bagay na sinasabi sa atin ni Jesus, kapag meron nakita tayo na puwing sa mata ng ating kapwa-tao, isipin din natin na sa ating katauhan, meron din tayong puwing, o baka mas malaki pa nga. No? Ang ibig sabihin po nito, kapag tayo ay na sumusuwa o nagsasabi sa isang tao na huwag gawin isang bagay, sana nandun yung pagdamay, yung hindi yung parang holier than thou o talagang akala mo napakabanal. No? Ang sinasabi ng ating Panginoon ay magpakababa. Bakit? Sapagkat hindi mo alam, baka sa iyong paghuhusga sa kapwa mo, mahusgahan ka na mas masahol ka pa pala sa kapwa mo. Isa pa pong sinasabi sa atin ng Panginoon ay ang bunga ng isang punong kahoy ay maaaring batayan upang masabi kung ang isang punong kahoy ay may magagandang variety o hindi magagandang variety ng bunga. No? Na sana makita po sa ating bunga, sa ating ugali, sa ating pakikipagkapwa, kung anong klase ng pananampalataya mayroon tayo.
Isipin po natin ang pananampalataya natin, hindi lamang ito nasusukat sa mga panlabas na bagay, kundi ito ay nasusukat sa puso natin. Ha? Na sana sa ating pagsisikap na mabigyan ng Panginoon ng karampatang dangal sa pagsamba, pitagan, matumbasan din natin yun ng pagsisikap natin sa ating buhay. Bagamat alam natin hindi tayo perpekto, pero nandun yung pagsisikap natin maging mababa ang loob. Yung hindi akala mo na kung sino na. No? At ang huli, <coughs> tingnan natin ano nga ba yung nasa sa loob natin. No? Maganda kung meron tayo siguro ng social experiment sa maghapon, ano kaya yung mga bukang bibig ko? Hindi lang yung mga bukang bibig na ay, ayun kung ano man, kundi may possibility kaya na sa maghapon, eh, malimit akong magmarites o di kaya manira ng kapwa o di kaya ay magreklamo na lang, no? Baka puro negatibo na lang ang naririnig ko at naririnig ng kapwa tungkol sa akin. Na sana isipin nating magpasalamat sa Diyos, magpasalamat sa Diyos sa napakaraming mga biyayang Kanya ipinagkakaloob sa atin sa araw-araw. Na sana sa ating buhay, lagi tayong magsikap na mag-akayan. Bagamat alam natin hindi tayo perpekto, pero at least nandyan yung ating effort na sumunod kay Kristo, kasabay ng pag-aakay sa isa't isa. Pagpalain tayo ng Diyos.